Hello po mga guys, kumusta po kayong lahat dyan? Pasensya na po kung sakaling hindi ako nakapag-upload ng mga nakaraang linggo. Sa kadahilanan po na naging busy tayo sa ating mga ginagawa dahil sa hinahabol natin yung mga araw na kasagsagan ng ulan. Kaya bali sa ngayon tayo ay naging busy po. Kaya pasensya na po sa aking mga subscribers at sa aking mga baguhang subscribers na patuloy po na sumusuporta sa aking Pamamaraan TV channel. Pasensya na po. At maraming maraming salamat po sa iyong patuloy na pag-suporta. Bali sa ngayon ay ikutan natin yung ating mga naging accomplishment na sa ating project. At maya-maya ay maggawa na tayo ng pinaka pattern sa ating gagawing hagdan. Tara mga guys, sama-sama tayo. Bali sa ngayon mga guys ay ito na ang naging accomplishment ng ating pinapagawa. Yan siya. Bali nag-umpisa tayo magpabakal sa ating floor beam. Yan siya. Nag-umpisa na tayo. At nakapagpabuhos na din tayo sa ating flooring para matibay ang ating maging tukod sa ating paglalatag ng slab. Yan siya mga guys. At ito na ang naging resulta ng ating paghihirap mga guys. Sa kasagsagan ng ulan. Ito na ang naging resulta ng ating mga columns. Ito nga, nakapagpasintada na tayo. At yan, okay na din. At dyan din ang ating CR. Bali, andyan sila ang ating mga masipag na kasamahan. Andyan sila. Ayan. Talagang naghahapit mga guys para maihabol natin doon sa mga kakulangan nating oras sa kasagsagan ng ulan. Yan siya mga guys. So ngayon ay mag-layout na tayo ng ating hagdan. Bali, magagawa muna tayo mga guys ng ating pattern. Tara, punta natin guys. Bali, ito nga mga guys, meron tayong plywood para sa ating gagawing step at riser. Bali, magsusukat tayo guys ng 20 at doon naman sa ano ay 30 para doon sa riser natin at step. Bali, yan siya mga guys. Kaya yan ang magiging pattern natin. Yan siya.
Bali, dyan natin guys ilalagay yung hagdan. Ito yung ating pinabuhusan na pundasyon. Yan siya mga guys. At ito ay may nagbabakal na din. Bali, itong ginawa natin guys na pattern, bali ito yung ilalapat natin dyan sa nilagay natin na plywood. Yan siya, tapos yan. Yan siya mga guys. Doon nga pala sa aking mga subscribers, maraming maraming salamat po ulit sa inyong patuloy na pagtitiwala sa ating mga pamamaraan TV channel. Yan siya mga guys, bali yan na po ang ating naging layout ng ating hagdan. Yan siya. Bali 22 steps yan mga guys. Yan siya. Hindi lang natin na numberin yung sa ano kasi masyado nang mataas. Yan siya mga guys. Bali, dyan natin i-connect sa ating nabuhusan nung kailan na pundasyon ng ating hagdan. Kung mapapansin nyo guys, mayroong ano dyan, yung banda na yan dyan. Bali, naglagay tayo ng pinakapundasyon niya. Kasi nakamating pa rin ang ating parilya dyan para sa magiging apat na baitang niya. Kaya meron siyang ganyan mga guys. Para wala tayong pangamba na kumawala ang isang step na yan. Dahil yan ay nakakonect pa din sa ating tie beam. Yan siya mga guys. Okay po mga guys, thanks for watching. God bless po. Bye bye.